Good day ulit, classmates. Siyempre, tinanong po natin si Cap Jojo at Cons Richard ng Luhod Farmers Game Farm kung ano po ang kanilang basihan o criteria sa pagpili ng gagawin nilang broodstag or broodcock. Dito, classmate, sinabi nila is wala naman daw espesyal sa kanilang ah, pagpili, no? Tulad ng iba, pipili rin tayo ng healthy, maganda yung katawan, maganda yung istasyon, at kilala na bloodline. Ang dinagdag lang po nila dito, classmate, is nag-agree din ako, no, sa idea na to. Ang sabi nila, wag daw tayong magbabase sa sasabihin ng iba o yung suggest ng iba na kukuhanin mo. Dapat daw, kung kukuha tayo ng gagawin nating materyales, is yung nasa puso talaga natin na gusto natin, no? Halimbawa, kung gusto mo yung kulay na yan, gusto mo yung bloodline na yan, gusto mo yung fighting style na yan, is yan po dapat ang kukuhanin natin. Kung may kulang man po, pag na-acquire na natin yung materyales natin, is dadagdagan na lang po natin, i-enhance natin. O kaya naman kung may ah, kailangan tanggalin, i-cross out natin para mai-correct natin yung um, ability na kailangan natin. So yung classmate, dapat masaya tayo sa ginagawa natin. Yun lang po, maraming salamat.